Yo, what's up mga idol? Ayan, nandito tayo ngayon sa Towerville dahil ayan, nakiramay nga tayo sa namatayan. Ayan, bali nagpunta yung team namin dito, yung grupo namin, San Joseño Vloggers. Ayan, para makiramay at mag-abot na rin ng kaunting tulong, kaunting pagkain. Kaya ayan, nandito tayo ngayon kasamang San Joseño Vloggers. Ayan, marami pang hindi nakasama dahil yan nga, busy sa trabaho, sa pamilya, maraming mga inaasikasong importante. Kaya ayan, ito tayo ngayon mga idol. Oh. Ayan, si Press, yung kanyang asawa, si Idol Jinbo, yung misis niya.
Hello vlog, welcome
Misis niya. Ito naman si Idol Romy, ayan. Idol Romy PH. At ang kanyang misis. Kasama rin natin dito yan. Ayan, magandang gabi sa inyo lahat mga idol.
Yo, what's up?
Ay, si ano pala, si Bert.
Buloy Mix Vlog.
Ito pala si ano, si Bert pala.
Lagi mo ako nakakalimutan.
Hindi ka na po, ka na.
Buloy Mix Vlog, ayan.
Ako, lagi mo ako nakakalimutan.
Ala, na ano nakita kanina, ayan oh.
Kanina yun.
Ano, Idol Jimbo, ayan. Jimbo Moto Vlog. Ayan, paki-follow nyo siya sa kanyang page at kanyang YouTube.
YouTube monetize na ako sa
Ah, talaga sir. Oo, congrats. Alam ko sir, nahihirapan ako.
Nakiramay po tayo ngayong gabing to.
1K.
Yo, what's up mga idol? Ayan ang mga paninda ni Idol Jinbo. Merong lumpiang Shanghai, dynamite, cheese stick.
So, ano? So, may bisita pala ako ngayon dito sa bahay. May bisita ako ngayon sa bahay dito. Ayan.
May bisita ngayon si Idol Jinbo.
Wala akong ipapakain sa kanila.
Yung paninda ko ang
Paninda ko ang ipapakain ko sa kanila. Pero hindi libre to ha. Siyempre babayaran nila to.
Ay, may bayad pa rin.
Bayad.
<laughs> Ayan mga idol, andito tayo ngayon sa bahay nila Idol Jinbo Motovlog.
30 pesos na cheese stick.
Kasi ayan nga, nanggaling tayo sa Nakilamay tayo kanina saglit doon sa may patay.
Pitong piraso. Uwi na lang na.
Ngayon, dumiretso kami dito sa bahay nila Idol Jinbo para ito kahit papano may kaunting shot-shot.
Ay, nakatulog ako. May dahilan eh.
Pang ano lang ba, pang patulog. Ayan.
Eh, wala na pala akong load.
Ito si Press, si Bert Mark. Si ate. Yo, what's up mga idol? Magandang gabi sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa bahay ni Idol Jinbo Motovlog. Ayan. Yan nga, sabi ko nga sa inyo, ayan, galing tayo doon sa patay. Nakiramay tayo ang team San Joseño Vloggers ay nagpunta doon at yan nga. <laughs> Nakiramay tayo doon at kahit papaano naman ay nag-abot ng kaunting tulong sa abot ng makakaya at nagdala rin sila Press at si ate ng kaunting food para naman nang sa ganun ay may ano naman sila pang chicha o pang merienda doon. So ayun mga idol. <laughs> Tapos meron din kaming kaunting yan, tamang shot-shot. Pang pa ano lang, pangpatulog.
Lapit ka kay mami.
Si Idol Jinbo nag iprito lang ng pangpulutan, pang tampulots. Merong dynamite, cheese stick, lumpia, at kung ano-ano pa. Ayan, meron din mga burger, ganyan. Yan yung small business nila ng kanyang misis.
Oh, may nag-follow
Busy busy siya.
Sa
At ayan naman si Boss Romy, bumili ng ayan, chicha with RC.
Chicha daw gusto.
<laughs> Soft drinks. At ang kanyang misis, ayan, kasama niya rin.
Ito lang yan. Just may ako Mr. Boyd.
Ayan na si Buloy, 81. Ayan. Busy busy.
Mami. Ay, mami.
Si Press.
Ito ay anak ko. May kalaro siya.
Hey. <laughs> Shout out sa'yo, Press. <laughs> Please guys, paki-follow nyo naman po kami sa aming FB page, San Joseño Vloggers.
Tapos paki-subscribe nyo na rin po ang aking YT channel, Mix Trip Vlogs, Batang 90's.
Ang bait naman. Thank you, ate.
Si Buloy naman daw po ay paki-follow nyo rin siya sa kanyang FB page.
Oh.
Ano ba, Buloy 81?
Buloy Ko, Buloy Mix Vlog at saka sa Profile ko.
88. YouTube. Ah, profile.
Bert Mike Abistan. Yo.
Ah, yeah.
Ay, ano yan?
And YouTube niya, Buloy Mix Vlog ba?
Yes.
Ayun.
Natutuwa yung anak ko.
Live sa ano mo, sa profile yan.
And yes, of course, paki-follow po ako sa aking page.
Ay, oo nga pala.
Gala TV. At sa aking YouTube channel, Joey na Soul TV. Ayan.
Yes. Follow nyo si Press.
Magandang gabi po sa inyong lahat. At nandito yung ano, yung mga
Naguguluhan si ate sa inyo.
Ayan na po si ano, Idol Jinbo Moto Vlog. Busy-busy siya kasi nag-live siya, nag-set siya ng live ngayon.
Nak, may
Yung page ni ate, oh ma'am.
Gabing ito.
Yung page niya.
Ay,
Ng putik tapos makikita ko.
Si ano lang, si Idol Romy lang ang meron.
Makikita
Ay, Idol Romy, paki-follow niyo po si Idol Romy, mga guys, mga idol sa kanyang
Di ba?
Facebook page.
profile.
Profile.
Sinabi ko kasi hindi ako tutuloy eh.
Profile and page.
Sa profile Sa profile, Romy Camporedondo, sa page ko, Tata Vlog po.
Ayun, paki-follow nyo siya, mga idol. Tata Vlog sa kanyang page. Yung kanyang profile naman,
Baba eh.
Romy
Campo Redondo.
Romy Campo Redondo, ayun. Aye, paki-follow nyo po siya, mga idol.
Aye.
Yan, maraming salamat sa inyong lahat.
Uy, kuha ka dito be.
Si ano, sino yun?
Okay mga idol, may nag-i-invite daw sa atin sa San Joseño Vloggers yan. Ayan, sabi ni Idol Jinbo.
O si Aba.
Janet Reyes.
Ayun. Okay.
Kilala ko rin yun eh. Naging ano ko rin dati yan.
Oo.
Kasi yung kapatid niya nagta-traffic.
Sinubuan niya.
Matabang naman.
Hey.
Tama na.
Ba't malabo yan ko ano?
Master, Ano naman yan?
What's up? Sa ano, sa ilaw. Medyo ano siya.
Send sa akin yung picture.
What's up, mga idol?
Sa'yo, Hindi ko naman
Oh, yeah.
Magandang gabi.
Wag mo muna. Ako nang magpo-post.
Oo.